WBC World Super Lightweight Champion Devin the Dream Haney posibleng pagmultahin na naman dahil sa ginawang panunulak kay Ryan Garcia sa naging face-off nila ngayong araw, mga amigos. Panoorin po natin ang naging eksena. Hindi po ito ang unang beses na nanulak si Devin Haney sa face-off. Matatandaan last year kontra kay Vasily Lomachenko, tinulak din nito si Lomachenko. Kaya't napatawan siya ng multang $25,000. Kahit pa sabihing publicity stunt lang ito or kung ano man, pero delikado pa rin niya, mga amigos, kasi kung mapilayan ang isa sa kanila dahil lang sa tulakan sa face-off, masasayang ang kanilang pinaghandaan ng ilang buwan sakaling may magtamo ng injury sino man sa kanila. Lalo na't ilang tulog na lang, laban na sa April 20, April 21 sa Pilipinas. Anyway, sa iba pang balita, mga amigos, speaking of multa or penalty, may mga rumors po na hirap si King Ray Ryan Garcia makuha ang timbang. Basahin po natin, mga amigos. Sources: Ryan Garcia is said to be struggling with shedding the last few pounds for his April 20 bout with Devin Haney. There are real concerns within Ryan's camp that he will miss weight as he has been frequently consuming alcohol during training camp. At malamang sa malamang na pagmultahin nga po ang hindi makakakuha ng target weight limit sa super lightweight division. So ayun nga po, mga amigos, medyo weirdo kasi si King Ray sa ngayon. Lumalaklak ng alak, nagbabaliw-baliwan sa social media at marami nga pong kumakalat na mga videos ng kanyang walang kakwenta-kwentang mga bagay na pinaggagawa. Kaya nasasabi ng karamihan na hindi po 100% nakapokus sa laban itong si Ryan Garcia. Samantala, heto, good news po ito, mga amigos, ang isa sa mga pinakamagandang laban na napanood ng mga hardcore boxing fans noong 2022, Katie Taylor versus Amanda Serrano. Kasado na po ang rematch undercard sa Jake Paul versus Mike Tyson sa July 20. Sa kanilang naging unang laban, tinalo po ni Katie Taylor si Amanda Serrano via 10-round split decision para sa Undisputed Lightweight Women's title. This time, para sa Undisputed Super Lightweight Women's title naman po ang kanilang paglalabanan at si Katie Taylor pa rin ang kampiyon. Pero this time, ayon kay Amanda Serrano, wala na siyang balak paabutin sa kamay ng mga hurado ang laban. Aniya, "I believe I won our first fight but I didn't get the decision. This time I'm not leaving it to the judges. No more sweet Serrano. War mentality activated."